Ito pala yung ating uh, Bluetooth wireless receiver mga idol, ano? Ito. So napakaliit lang siya, no? Tapos ito yung ating uh, V eight sound card. So shoutout pala sa ating viewers na nagtanong kung pwede ba daw tayo makapag-connect ng dalawang Bluetooth sa ating uh, connection, ano? Kung mapapagana ba natin yung dalawang Bluetooth pag nakadalawang connected tayo o dalawang Bluetooth device ang nakakonect sa ating cellphone. So ito mga idol, ano, ang gagamitin ko lang dito ay yung isang wireless audio receiver natin. So ito ay B sixteen, ito naman yung ating V eight sound card. So pareho ito may Bluetooth, may Bluetooth ito, ito mayroon din. So ngayon mga idol, gagamitan ko rin ng amplifier. So para makita natin ngayon kung uh, may output ba yung dalawa na to, kung sakaling uh, dalawa sila nakakonect sa ating cellphone. So ang selector A gagamitin ko sa wireless audio receiver natin. Yung selector B naman gagamitin natin sa ating uh, V eight sound card. So doon na lang tayo mag-select uh, sa harap ng ating amplifier mamaya kung may mga output yung dalawa na yan. So meron ako dito dalawang cord mga idol, three point five two dual R C A, ano. So itong isa gagamitin natin sa ating V eight. Ito naman yung isa gagamitin natin sa ating wireless audio receiver. So ito mag-output lang tayo dito sa ating monitor output ng ating V eight. So pinakadulo nito mga idol, ilagay natin sa isang selector ng ating amplifier. So ito mga idol, ano, i-check lang natin para magkaroon ng idea yung ibang viewers natin kung pwede ba daw natin gamitin yung dalawang Bluetooth na nakakonect sa ating cellphone. So dito mga idol, ang ating V eight gagamitin ko na lang sa selector A. So dito natin i-input yung nanggagaling sa ating V eight. So dito naman sa ating wireless audio receiver mga idol, ayan, so gagamitan ko ito ng isang three point five din, ito dual R C A din ang dulo nito. So itong ating wireless audio receiver mga idol, ayan, so may three point five output po siya. So dito natin siya ilagay. Ayan. So para magka-power supply ito mga idol, gagamitan ko siya ng adapter ng uh, cellphone. Ayan. So pang U S B din siya, no. So ito naman yung kanyang uh, kabila. Ayan. So pag na-plug in natin ito mga idol sa outlet, iilaw ito itong ating wireless audio receiver. Ayan. So ayan idol, ano, nakikita nyo yan, may kulay pula. So meron siyang switch dito sa gilid. Ilong press lang natin yan para mapunta sa, sa uh, Bluetooth mode, ano. So mag-iiba ang kulay niyan. Ayan. So ayan, nagkulay green na siya. Ibig sabihin yan, uh, naka-Bluetooth na. So itong ating V eight mga idol, i-power on na rin natin, ano, para pareho lang naka-on yung ating uh, pagkukunikan. Itong V eight natin at saka yung ating wireless audio receiver. So kung nakikita nyo mga idol, ano, dito sa ating uh, Bluetooth, mayroon tayong B sixteen at saka V eight S. So ito yung sa V eight, ito naman sa wireless audio receiver. So i-click lang natin yan. Tapos itong V eight.
So ayan, kung napapansin nyo mga idol, ano, dalawa yung nakakonect sa atin. Yun, connected na yung ating V eight S o yung ating V eight at saka V sixteen. Ayan, connected for audio. Uh, try na natin kung ano ang may output dito. So ito pala mga idol, ano, yung nanggagaling dun sa ating wireless audio receiver, ilagay natin pala ito sa selector B. So yung naka-input dito sa ating selector A ay nanggagaling sa ating V eight. Ito naman ay ang selector B nanggagaling sa ating, ayan, wireless audio receiver. Ayan, so itry na natin mag, uh, sound check kung ano ang mayroong output dito, kung pwede ba natin masabayan or hindi. So, ito mga idol yung ating source, ano, ayan. So nagpe-play na yan. So yung ating selector dito ay naka-selector B. So ibig sabihin dito siya nakakonect sa ating wireless audio receiver. So naka-open naman yung ating wireless audio receiver mga idol dahil nakakulay green siya. So ibig sabihin mga idol, pag dalawang nakakonect sa ating, sa ating cellphone papunta sa dalawang Bluetooth na yan, so kung ano ang nauna dyan mga idol, yun ang magtutunog, ano. Kung nakikita nyo mga idol, ano, ayan, so nagpi-play yung ating V eight dahil sa kanyang ilaw. Uh, ililipat natin itong ating selector sa selector A. So yung ating source manggagaling sa ating V eight. Ayan, so yan mga idol, ano, mayroon siyang, uh, music. So mayroon siyang signal na pumapasok. Pero pag sa selector B, walang, uh, pumapasok na signal. So nakakonect dyan sa ating wireless audio receiver. So ito mga idol, itry natin itong i-power off yung ating, uh, V eight sound card. So yan mga idol, ano, pumasok yung signal na gagaling sa ating wireless audio receiver. So kahit dalawa ang ating Bluetooth na nakakonect sa ating cellphone man, um, kung ano ang una nakakonect dito, yun ang magpi-play. So pag pinower off natin yung isa, ito na po yung papalit. So hindi sila magsasabay, ano, na ang ini-expect ko na magkakaroon ng signal din ito, magkakaroon din ng signal ito, yung ating wireless audio receiver. So hindi po idol, ano. So kailangan talaga isa lang yung, uh, kanyang mapapagana dito. Sana nagkaroon kayo ng idea ating, uh, Bluetooth connection.